Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang bago at mahalagang balita sa paglilipat ng implementasyon ng social pension sa NCSC o National Commission for Senior Citizen. Kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Umaasa ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, Caraga Regional Director, Mari-Flor Dollaga-Libang, na magiging maayos ang social pension program para sa mga mahihirap na senior citizen dahil lilipat na ang implementasyon nito sa National Commission of Senior ngayong taon. Sa isinagawang pagsusuri kamakailan sa pagpapatupad ng programa sa lungsod ng Butuan, ibinunyag ng Assistant Regional Director for Operations, ARDO, ng DSWD na si Jean-Paul Parajes, na ang departamento ay nasa transition period kasama ng NCSC, sa gayo'y ineendorso ang database ng mga senior citizen sa rehiyon sa bagong nakalikha ng komisyon. May kabuuang 188,010 senior citizens ang nakinabang sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, Caraga para sa taong 2023, na umaabot sa mahigit 1 na bilyong piso halaga ng cash aid, larawan sa kagandahang loob ng DSWD Caraga. Ito ay alinsunod sa Implementing Rules and Regulations, IRR, ng Republic Act 11350 lumikha ng National Commission of Senior Citizens, NCSC. Naalala ni Parajes na ang batas na ito ang lumilikha ng NCSC sa ilalim ng Office of the President. Ang komisyon ay inaatasan na tiyakin ang buong pagpapatupad ng mga batas, patakaran, at programa ng pamahalaan para sa mga senior citizen, suriin at magsagawa ng mga kaugnay na pag-aaral, at magrekomenda ng patakaran sa Kongreso at Pangulo, aniya. Tiyakin na ipagpapatuloy ng DSWD ang magandang pakikipag-ugnayan nito sa National Commission of Senior Citizens at iba pang government entities para matiyak na maibibigay sa kanila ang mga pangunahing pangangailangan ng sektor. Natutuwa kaming malaman na mas maraming senior citizen ang nakikinabang sa tulong ng gobyerno na tumutulong sa kanila na makayanan ang mga hamon ng buhay, ani Parajes. Ayon kay Libang, sa nakalipas na mga taon, epektibong naabot ng kagawaran ang sektor at nabigyan sila ng suportang pinansyal sa pamamagitan ng social pension.
Sa ilalim ng Social Pension for Indigent Senior Citizens Program, ang kagawaran ay nakapag-disburse ng kabuuang 1,099,440,500 hanggang 188,010 na benepisyaryo sa buong rehiyon, ani Libang. Ang National Commission of Senior Citizens, NCSC, kasama ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, Caraga, ay patuloy na hinihikayat ang mga matatanda na magparehistro online at mag-avail ng mga benepisyo para sa mga senior citizen.
Larawan sa kagandahang loob ng DSWD Caraga. Ang bilang ng mga benepisyaryo sa bawat headcount at kaukulang halaga ng tulong sa bawat lalawigan ay itinaas tulad ng sumusunod: Agusan del Norte na may 44,922 benepisyaryo sa 22,247,500, Agusan del Sur na may 48,297 benepisyaryo sa 283,467,000, Province of Dinagat Islands na may 11,800 benepisyaryo sa P68,398,000, Surigao del Norte na may 36,774 na benepisyaryo sa 215,962,000, at Surigao del Sur na may 46,217 benepisyaryo sa P269,365,500.
Dagdag pa ni Libang, ang SocPen program ay isa lamang sa maraming programa ng DSWD para matulungan at mabigyan ng kinakailangang tulong ang mga vulnerable sector sa rehiyon, partikular ang mga senior citizen. Ipinaliwanag pa niya na ang NCSC ay patuloy na sinusubaybayan ang pag-usad ng programa at hinikayat ang mga senior citizen na hindi pa nagpaparehistro na bisitahin ang kanilang website at magparehistro online upang mapakinabangan ang mga benepisyong iniaalok ng gobyerno. Kinumpirma rin ni Regional Social Pension Unit, RSPU, Focal Person Rachel Bade ang buwanang pagtaas ng stipend para sa mga nakatatanda mula 500 hanggang 1,000. Ang positibong pag-unlad na ito ay nagmumula sa Republic Act 11916 na kilala rin bilang Social Pension for Indigent Seniors Act, na opisyal na naging batas noong ika-30 ng Hulyo taong 2022. Ang memorandum ng Central Office noong ika-4 ng Enero taong 2024 ay nagpatibay sa pagpapatupad ng kinakailangang pagsasaayos na ito, sabi ni Bade. Nagpasalamat naman si Jessie Catherine Aranas, hepe ng Protective Services Division, PSD, ng DSWD Caraga, sa lahat ng mga katuwang nito sa walang patid na suporta. Binibigyang diin ang mahalagang papel ng mga kolaborator na ito at muli please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.